Ang SULMO ay isang espesyal na gamot na nagpapagaling ng 25 na karaniwang sakit sa manok at iba pang mga hayop tulad ng bird flu, chicken pox, coccidiosis, fowl cholera, at iba pa. Sa isang patak lamang, maaari mong pagalingin ang isang may sakit na manok. Ang SULMO ay idinisenyo at pinalaki ng mga propesor sa Arkansas State University sa Estados Unidos. Ito ay nakapagligtas ng milyon-milyong manok sa loob lamang ng 2 buwang huli ng taon at nakamit ang maraming prestihiyosong parangal noong 2023. Madaling gamitin, ilalagay lamang ito sa bibig ng manok o ihalo sa pagkain o inumin upang maiwasan at gamutin ang sakit. Ang isang bote ng SULMO na may 250 ml ay maaaring magligtas ng higit sa 1,000 na manok, kaya't ang pagbili ng SULMO ay isang praktikal na pagpili para sa mga nag-aalaga ng manok. Sa Pilipinas, ang SULMO ay eksklusibong ipinamamahagi ng BioSmart. Sa pagbubukas namin, kami ay nag-aalok ng 40% na diskwento sa unang 39 na bumili sa aming website. Bukod dito, may mga espesyal na presyo para sa mga bumibili ng higit sa 10 na bote. Ang BioSmart ay lubos na nagagalak na makapaglingkod sa aming mga mahal na customer.